Hello guys, meron nga pala tayong 1 kilong belly. Binili natin mga 2 kilo. So nung ginawa nating belly, nagiging 1 kilo na lang yung ating bangus. Siyempre tinanggal natin dito sa may bandang buntot at iniwan lang natin dito yung bandang tiyan. Ayan, at siyempre yung ulo tinanggal natin. Pero yung ulo po ay siyempre paksiw natin yun o kaya iprito natin. Una-una, i-marinate muna natin ang ating bangus belly, mga idol. Ayan, mayroon tayong 1 cup soy sauce. At bigyan po natin ng mga 15 to 15 pieces na kalamansi o depende po sa inyo. Lagyan natin ng konting hot sauce, lagyan natin ng konting liquid seasoning at syempre yung paminta. Ayan. I-marinate lang natin kasama na rin yung balat ng kalamansi para masarap at mabango ang ating bangus belly recipe. Ayan. So, ayan, i-marinate lang siguro natin at least mga 5 to 10 minutes siguro para tumalab lang yung kanyang lasa. Ayan. Pwedeng magdamag, pwede po, depende po sa inyo kung kailan nyo pwedeng lutuin. Ayan. Ayan, pagka-marinate na pagkalipas ng mga 10 minutes, ayan. So, ipiprito naman natin ngayon ang ating nakamarinate na bangus at bago natin iprito, ikot muna natin siya syempre sa harina para hindi po tayo mahihirapan magprito. Una-una, yung bangus pag hindi natin ikot masyadong ano yan, pumuputok, tumatalsik, so delikado. So, isa pang purpose natin rito ay kaya natin ikukot para pag nalagyan po natin ng sauce, nilagyan po natin ng sauce mamaya, ay kakapit po yung sauce dito sa ating bangus belly. Ayan. Kagaya niyan, iprito lang natin at lutuin lang natin ng tama. Lutuin natin ng maayos para mamaya pag ginawan po natin siya ng sauce ay wala nang problema. Hindi natin problemahin kung paano palutuin, kundi pasarapin na lang po natin yung pinaka-sauce. Ayan, at pinirito na rin po natin ang kanyang ring onions, mga idol. Puti po ang gamit natin rito, iprito lang natin para syempre para mamaya ilagay na lang natin at para na rin malasa ang ating onion rings. So ayan yung pinagbabaran, yun na rin ang nilagay nating sabaw. Ayan, at syempre dinagdagan pa natin ng mga 1 cup na tubig para medyo dumami yung sabaw at nilagyan na rin po natin ng oyster sauce. Tinimplahan na rin po natin. Ayan. At paminta, nilagyan na rin natin ng paminta. So ang kakaiba rito dahil meron tayong honey, naglagay po tayo ng konting honey. So imbis na white sugar, so konting honey na lang ayos na para may medyo manamis-tamis. At syempre yung 1/4 cup na soy sauce. So ayan, pag medyo okay na ang timplada, ilagay na po natin ang ating nakapritong belly. Ayan, so ganyan lang kadali, kabilis gumawa ng belly bistik style, mga idol. At syempre para masarap at malapot-lapot, lagyan na rin po natin ng pampalapot. Walang iba kundi ang ating cornstarch, mga idol. Ayan, at pwede tayo mag-additional rito ng konting chicken cubes kung gustuhin nyo. At pwede rin tayo mag-additional ng Magic Sarap, vetsin, depende na po sa inyo kung paano nyo po yan pasasarapin. At syempre meron tayong garnish Ang ating spring onion. Ayan, at ganyan ang kadali at napakasarap na recipe ang ating bangus bistik style, pero bangus belly po ang gamit natin rito. Talaga namang napakasarap, napakabango ang ganitong klase ng recipe. Ayan, at maraming maraming salamat muli sa aking mga followers. Happy 400K followers. Ayan. At sa mga gusto nga palang umorder ng ating bagnet bagoong, mga idol, mga kabarangay, mamaya ilagay po natin yung link sa Shopee at syempre yung ating Sukarapsa. Ilagay rin po natin ang link ng Shopee nang sa gayon mapabilis po ang inyong pag-order sa Shopee. Ayan, at maraming salamat.